Umuugong ngayon sa social media ang usap-usapan tungkol sa estado ng relasyon ng Phoenix Fuel Masters guard na si Ricci Rivero at ng beauty queen turned politician na si Leren Bautista. Maraming netizens ang nagtatanong kung tahimik na bang nagwakas ang kanilang pagmamahalan dahil kapansin-pansin ang pagkawala ng mga recent photos nilang magkasama online. Ating muling balikan ang kanilang makulay at kontrobersyal na love story mula sa unang pagkikita hanggang sa matamis na kumpirmasyon ng kanilang relasyon habang nakabitin pa rin ang tanong: may katotohanan nga ba ang kumakalat na chismis na hiwalay na sila? The Philippine Showbiz List presents Ricci Rivero at Leren Bautista, wakas na nga ba ang love story? Ricci finally went official with Leren. Usap-usapan noon sa showbiz at sports world ang pag-amin ng basketball heartthrob na si Ricci Rivero matapos ang ilang buwang espekulasyon at matinding pangungulit ng netizens na tuluyan na niyang isinapubliko ang kanyang relasyon sa Los Baños, Laguna councilor at beauty queen na si Leren Mae Bautista. Idinaan ni Ricci ang kanyang matamis na pag-amin sa pamamagitan ng isang Instagram post noong October 21, 2023, kung saan makikita ang larawan ng kanilang mga kamay na mahigpit na magkahawak. Simple man, ngunit malinaw na mensahe ito ng kumpirmasyon sa tunay na estado ng kanilang puso. Ricci proudly called Leren his real queen and the right one. Sa kanyang Instagram post noong October 21, 2023, hindi lang larawan ng kanilang mga kamay na magkahawak ang ibinahagi ni Ricci, kundi pati na rin ang mga salitang tumatak sa puso ng marami. Tinawag niyang real queen at the right one si Leren, isang pahayag na tila sagot sa mga espekulasyon at kontrobersyang matagal nang bumabalot sa kanilang dalawa. Dagdag pa ni Ricci sa kanyang caption, "Hindi tayo magtatago dahil walang dapat ikahiya, walang nang-agaw at walang inagaw, walang bibitaw dahil masaya tayong magkahawak kamay." Ricci sealed his love with a promise to Leren. Sa kanyang viral Instagram post, pinuri ni Ricci si Leren dahil sa patuloy nitong pagtulong at pagmamalasakit sa kapwa sa kabila ng matinding batikos na kanyang natanggap mula nang maiugnay sila. Sa gitna ng mga intriga, pinilit ni Ricci na ipakita sa publiko ang katotohanang labis niyang hinahangaan ang kabutihang loob ni Leren. Ngunit higit na naging makabuluhan ang bahagi ng kanyang caption nang mag-iwan siya ng pangako. "I promise to never again live a life manipulated by someone's fantasy. This is our story. Hindi dapat iba ang magkwento ng storya nating dalawa." Ricci and Leren's relationship speculations. Sa unang pagkakataon mula nang umamin sa kanilang relasyon, magkasamang humarap sina Ricci at Leren sa publiko sa pamamagitan ng kanilang guesting sa Fast Talk with Boy Abunda noong February 2024.
Gaya ng inaasahan, hindi nakaligtas sa King of Talk ang mga tanong tungkol sa kung paano nagsimula ang kanilang pag-iibigan. Naging sentro ng usapan ang isang outreach feeding program sa Laguna, kung saan unang naispatan ang dalawa. Dito nagsimulang umikot ang espekulasyon sa social media tungkol sa posibleng namamagitan sa kanila. Sa kwento ni Leren, una niyang inisip na total celebrity at parang snob si Ricci. Ngunit ayon sa kanya, ang ganoong impresyon ang mismo naging dahilan kung bakit mas lalo siyang naintriga at nagkaroon ng interes kay Ricci. Samantala, nilinaw naman ni Ricci na hindi nila planado pareho ang naturang outreach, kundi nakasanayan na talaga niyang magsagawa ng ganitong aktibidad taon-taon. Mula roon, nagsimula silang magkaroon ng maliliit na pag-uusap na kalaunay humantong sa mas malalim na pagkakaintindihan. Ani Ricci, masaya siyang kasama si Leren at pareho nila na-enjoy ang company ng isa't isa. Ngunit ang pinakakilig moment sa panayam ay nang tanungin sila ni Boy Abunda kung sino ang unang nagbukas ng damdamin. Walang pag-aalinlangan, inamin ni Ricci na siya ang unang nagsabi ng "I like you" at siya rin ang unang naglakas loob na magsabi ng "I love you." Leren celebrated her birthday with Ricci. Hindi lang simpleng kaarawan ay pinagdiwang ni Leren noong January 2025, kundi isang picture-perfect birthday celebration na puno ng saya, adventure at pagmamahal kasama si Ricci at ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Leren ang highlights ng kanilang bakasyon sa La Union, kabilang ang kanilang sweet snaps ni Ricci sa Tangadan Falls sa San Gabriel, pati na rin ang kanilang masayang golf game. Bukod dito, nagpost din si Leren ng mga larawan kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan, tampok ang isang scenic beach house at ilang paboritong La Union treats gaya ng coconut ice cream. Sa caption, ibinahagi niya ang kanyang taus-pusong pasasalamat. "Birthday weekend was a blast. By the grace of God, I am thankful I was able to celebrate my birthday with the people I love the most, another core memory." Agad na umani ng pagbati at papuri mula sa mga netizens ang post ni Leren. Marami ang natuwa na bukod sa kanyang matagumpay na karera bilang beauty queen turned public servant, natagpuan din niya ang saya sa piling ng mga taong pinakamalapit sa kanyang puso, lalo na kay Ricci. Ricci and Leren sparked breakup rumors after online silence. Umiinit ang mundo ng showbiz matapos pumutok ang mga usap-usapan hinggil sa tunay na estado ng relasyon ng celebrity couple na sina Ricci at Leren. Kapansin-pansin sa mga mata ng netizens na tila matagal nang walang bagong larawan na magkasama ang dalawa. Batay sa Instagram account ni Leren, October 10, 2024 pa ang huling post kung saan makikitang kasama niya si Ricci. Ganito rin ang makikita sa account ni Ricci, wala na rin kasalukuyang post kung saan tampok si Leren. Dahil dito, umarangkada agad ang mga haka-haka at espekulasyon ng mga netizens. May ilan ang naniniwalang baka dumaan lang sa tahimik na yugto ang dalawa, habang ang iba naman nagtatanong kung may pinagdaraanan nga bang problema ang kanilang relasyon. Gayunpaman, hindi pa rin tuluyang malinaw ang sitwasyon dahil sa kabila ng mga intrigang ito, naka-follow pa rin sina Ricci at Leren sa isa't isa sa social media. Wala ring opisyal na pahayag mula kina Ricci at Leren upang kumpirmahin o pabulaanan ang kumakalat na bali-balita.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!